Good day mga boss, madam. Ang i-review natin ngayon is buyer from Mlang, North Cotabato. So stainless type mga boss, madam, katulad ng pinost ko na unit. So check the unit mga boss, madam. Peace. So, good day mga boss, madam. Um, transformer four by four aircon power steering. So sa nagtataka mga boss, madam, wala akong masyadong upload kasi nga sa sobrang busy na din. So kayo na yung pipili sa kulay mga boss, madam, as usual sa palaging sinasabi ko. Unlimited sticker, tapos tinted glass, whole tinted, tapos um, ano pa ba? Tapos kayo na pili sa kulay sa dashboard, kulay sa um, seat cover, tapos pag-releasing sa unit, test drive ng test drive. Bali, tinest drive natin to one hundred forty plus kilometer kahapon. So, kukuhanin na ngayon. Yan. So, K six A engine, five speed, twelve valve, aircon, power steering mga boss, madam. So, buyer, pinili niya ganitong setup ng sa stainless. Yan. Kuha sa sulod pa. Sa bag na sa pinakalikod. Yan, naka-foam na din. Yan. So, may matting to mga boss. Yan, perfect na perfect. So, pagdating sa bahay, may ayusin pa tulad ng ganyan. Lagay ng lock sa battery. Lagay ng sticker. Yan. So, sa loob naman mga boss, check natin. Yan, madumi pa. Lilinisin pa pagdating sa bahay. Flat black, blue black. Yan.
So actually mga boss, madam, di yan mags niya. Kukunin ko pa yan. Di naman to fully loaded. Mags lang yung kulang. Nilagay lang namin dyan. Papalitan lang yan ng original stock. So, yo, so yung presyo nito mga boss, madam, is umabot ng two hundred thirty-five thousand mga boss dahil sa stainless type. Yan. Ang mahal dito mga boss, yung stainless. Yung iba kasi bakal yung nilagay namin, mas mura yun. Yan. Bali sa bahay na lang pupunasan. So, aircon mga boss, madam. Gasoline engine, six hundred sixty c c. Yan. Bali, online transaction din. Sa gustong mag-order, just pay my Facebook account, Irvin Lopez Flete. Huwag mahiyang magtanong. Yan. Kung ano yung gusto niyo mga boss, madam, pag-usapan lang natin. At sa lahat ng mag nagsuporta at sa magsusuporta pa, shout out sa inyo mga boss, madam. Buyer from Cebu, Visayas, Basilan, Davao del, uh, Davao del Sur, Occidental, lahat na, lalo na yung Luzon sa Visayas ko, yung mga lalayo. Kahit online sa transaction lang, goods pa din. Yan, ganito kaganda unit natin. Camera na lang hindi. Papalit pa tayo ng camera mga boss pag nakabudget na. So yun. Sa gusto mag-order, fifty percent down payment mga boss, madam, para ma-process natin yung unit. Pero sa ngayon na wala pa akong unit ng papakita dahil line up po tayo, any amount, five thousand, mas better na maliit lang yung reservation fee para walang pressure sa buyer at sa akin din. So hanapan ko kayo mga boss, madam, nang wala talagang bulok kahit isa, no leak, tapos smooth driving mga boss, madam, papalitan ang dapat papalitan bago releasing. Yan. Sa kabilang side, tikasap. Yan. Smooth na smooth. So kayo yung pipili mga boss, madam, kung kung walang problema sa tigtagagawa ko, wala nang additional. Pero minsan kasi na meron kayong gusto pero may additional talaga. Yan. Thank you mga boss, madam. Yun lang mga boss, madam. Sa gusto mag-order, just pay my Facebook account, Irvin Lopez Flete. Yan. So, yun lang mga boss. Ang nga pala sa Irvin Lopez Flete, ang nagsasabi palagi ng no bulok, no usok, no leak. Class A unit mga boss, madam. Thank you.
One, two, three.
Three.
One, two, three.
Hmm.
Ayo. Up.
Yeah. Yeah.
Ha?
Overdrive. Ay, kulang, kulang na kuan, boss. Kulang.
Amare.